Bumili ng hotdog. So, dinagdagan na lang po namin ng... So, alright mga kusina, uh, nandiyan na po kasi sa loob yung... Alright, so yun mga kusina, good morning, good afternoon sa inyong lahat dyan. So, for today's vlog, so syempre mag-ano kami ng pamimigay namin para sa New Year. So, syempre, um, nag-ano, magbabalot-balot kami nitong mga ano na parang para sa panghanda nila sa New Year. So, alright.
Ano?
Kompleto na yung ngipin mo.
Hindi pa kumpleto, may tumutubo pa.
<laughs> Sige na. Bilis na. So, yun na nga mga kusina. Syempre, sa isang kilong spaghetti, merong dalawang ganito. Ayan, dalawang ganito. Yung ano kasi masisira kasi yung ano, yung hotdog. Oy, kay mama yan. Binigay yan dun sa binilihan namin ng mga ano, ng mga gagamitan calendar yan.
Kalendaryo yan.
Ba't patalikod may flashlight pa ma? Ayun, si mama nagsisit ng kanyang ano eh, ng kanyang <laughs> camera.
Ganon.
So, ayan na mga kusina, o, diba? Siyempre kasi, naano namin yung iba kasi walang bigas. So, mayroon kaming i-repack din na bigas. Kasama po yan dyan sa ano. Sa, siyempre, diba, pag New Year, kailangan hindi maubusan ka ng pagkain. Di ba, ma?
Oo. Siyempre.
Yung pamahiin, diba, sa atin?
O, pagka, pag New Year, dapat na thirty-one ng gabi, kinabukasan, di ba, one.
Mm.
thirty-one ng gabi sa atin talaga ay magluluto ng maraming mga pagkain.
Pagkain.
Ganito, maghanda na. Tapos, pagka pitsa uno, hindi ka luto ng luto kasi baka ano, panay luto mo na lang, maubusan ka agad.
Mm.
Dapat di mawala ng laman yung kaldero mo. O, yung niluto mo, dapat dami-damihan mo na para para sa pitsa uno.
Oh, may popcorn? Oh.
Yes, of course.
Ito yung plastic. At siyempre, ito itayo sana to.
Ayan yung plastic na lalagyan na.
Ayan. Yan, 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 yan yung aming ripakin. Ayan, iayos mo na yan.
Ito rin ang nag ang nag-aayos ng tree para
Yung, ang, ang nagripak din.
Alright, so yun na mga kusina. Siyempre po, ah, hindi kami bumili ng hotdog. So, dinagdagan na lang po namin ng Lucky seven. Kasi ito ay hindi siya masisira kagad hanggang, hanggang ano pa talaga siya, hanggang New Year to. So, ayan nga yung ano namin. Siyempre, ah, pasensya na po kasi ano, sana hotdog sana yung bibilhin namin. Kaso nga, ang naisip namin, masisira kagad kung ano, hotdog yung bibili namin. Tsaka walang freezer dito. So, syempre, kapag may, uh, ano, may panimplang magic sarap. Pampasarap ng <laughs> niluto, di ba, ma?
Oo naman.
Yan, oh, magic sarap.
Yung
So,
Ilan ilan ba niyan?
Ajinomoto, ito na lang.
dalawa tong haba eh.
Dalawa, dalawa.
Tag dalawa-dalawa man, oh.
Dalawa, dalawa.
Oh, tama, tag dalawa-dalawa.
Oo, tigda dalawa.
So, alright. So, simulan na po namin. Let's go, mga kusina. So, yun na nga at anuhan namin ni Mama. Eight sa dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, onse, dose.
Tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampo, onse, dose.
Tag, ano, sa twelve na bahay po kasi ito.
Ito lang.
Ito dito. Da, i, ano na natin to, patayo na natin to kasi pag anuhan na natin yan. Yung, ano. Ah, dito yan banda, ma. Dito banda kasi dito, ayun ng camera mo eh. <laughs> Dito tayo magpa-plus.
Oh.
Mag, ano, maglalagay ng ano eh.
Yan.
Tapos ito.
Yan. Teka, teka muna. Yan muna.
Itong,
Ito. Magic.
talong, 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 talong.
Ito. Asukal. Asukal. Ito. Wala, dyan lang yan, oh, si.
Tama na siya.
Tama na muna, masaglit lang.
Dagdagan na lang natin yung natitira.
Tapos ito pala.
Maya na yung bigas, no?
Mamaya na yung bigas, huli na natin yun kasi
Ay, ako na mag, um, maglalagay sa plastic.
hindi na, okay lang.
Hindi. Tulong ka na dyan magbigay kay ate mo.
Ayan po siya mga kusina.
Ako na maglagay.
Wala na bang nakulang na ilalagay?
Ito.
Ayan pala eh. Okay na, meron na.
Eh, tama na.
Oh, ito. Oh.
Teka lang ha.
Yan, may nag
Sige, sa'yo na.
Una.
Yan muna.
Una, ito.
Yan. Sunod ito.
Teka lang, teka lang, teka lang. Ano pa, ano ba maganda nito? Ganito.
Patayo lang siya, ma.
Oh.
Yan. Patayo.
Ito. Sunod.
Tapos, yan.
Ito.
Ito. Sunod ito sa gilid.
Ayan. Wow. May pang Noche Buena sila.
Tapos ito.
Hindi, teka lang.
Hindi.
Teka lang muna yung ano.
Yan, delata. Sa gilid.
Asukal.
Hindi, kasi ito maano.
Oh.
Yung asukal. Baka mapunit.
Ayan.
Okay. Doon na, doon siya banda. Ito, dito lang to.
Ay, may ano lang natin ito tali.
May na yung tali.
Oh, may kasama pa ito eh. May, may bigas pa, di ba?
Hmm. Teka lang si. Teka lang. Ako na, mamaya, mamaya na.
Kasi, ano, kailangan ng
Isa-isa lang.
Tig-isa lang, hindi dalawa-dalawa.
Dalawa. Yan.
Hmm.
Ayan. Ganyan mag ano, oh. Magbalot. Parang ano lang kami dito. <laughs> Extra lang kami dito, may ka magbabalot.
Okay lang.
Ayan.
Kayo naman, ako taga-balot, kayo tagalagay ng ano.
Hmm, diba guys? Ayan na guys. Sige lang, si maya maya na si. So, ayan na mga kusina. Ay, nang may asukar. So, ayan na nga at pinag, ano na, pinag divide-divide na ni mama. At ayan na. So, pinasok na sa plastic. <laughs> Oh, diba? Ayan. Tama lang pala yung bili ko natin. Kilos yung ano, plastic ma.
Oo, ito lang.
Ito. Ito. Yun ma, may biscuit yun ma.
Oo, meron.
Oh. Hmm.
Meron naman lahat yun eh.
Hmm.
Sakto yan ah.
Hindi, sa may mga bata lang may biscuit.
Aw? Ay di, ayan, sa, ano, mga matatanda yan.
Wala na eh. Oo. Ito sa matatanda to. Ah, wala pala. Nalimutan. Ito sa mga matatanda na yun. Kasi ano eh, yung ano, walang bata lang shoes. Kasi syempre, yung ano, sakto lang kasi yan sa may mga bata. <clears throat> Kasi pag, pag nag-aantay ka kasi sa fireworks, <laughs> fireworks, kailangan may kape. <laughs> Wala na, yun na.
Hindi sarap.
Wala pa ba?
Wala.
Ah, meron.
<coughs> Wala, wala akong nilagay.
Wala pa, magsasarap ang babaw.
Nasa babaw last yung
Dito dapat isa, dalawa,
Ano? Hmm.
<coughs>
tapos ito, tapos ito, tapos ito.
Ito. Ito.
Ayan. Ayan. Kayo ang tagalagay, di ba?
Yes. Hmm. Tatlo. Oh, tama.
Eh, ma, hulaan mo ma kung alin ang favorite ko dito.
Ha?
Spaghetti. Oh.
Lahat naman siguro favorite mo eh.
<laughs>
Ayan na guys.
Hindi.
So, syempre, nagbabalot po kami.
Favorite ko dito, eh ito. Kasi hindi na ito lulutuin. Ah,
Hmm.
Pero kakain ka nito.
Kakain ka niyan.
kakain ako dyan pagluto na.
Oh?
Ay, hindi. Favorite mo rin. So, ayan na nga, ayan na nga mga kusina. At patuloy pa rin kami sa pagbabalot. Ay, si mama lang pala. <laughs> Si mama lang pala.
<laughs>
Mm, di ba?
Mamaya kasi, sila yung magkikilo ng bigas.
Ah,
Yes, of course. Yung spaghetti. Asukal.
Chubella.
Kawawa naman ang aking
Chubela.
Ay.
vlog nasa likodan.
I-ano mo kasi, ayos mo.
Ito, spaghetti, may sauce na.
So, alright mga kusina, uh, nandiyan na po kasi sa loob yung Eden. Ayan, yung Eden. Meron na po yung Ed, meron na po yung Eden. Tapos, syempre mga kusina, um, ayan po yung iba na nabalot na po natin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Siyam na ana, ay. Oo nga, siyam na. Pang sampu to. So, sem- syempre, malapit ako may matapos mag, magbalot. Syempre, meron pa po kaming kikiluhin na bigas.
Meron pang kikiluhin, ah.
Pero, sakto lang kasi siya sa eleven man, no? Sa eleven tao. Yan.
Yan.
Mm-mm. Sa eleven lang yata eh.
Hindi, okay, pwede na yan. Ano? Gawin natin ano. Pwede, kasama pa. eleven.
Hmm.
Teka, eleven. Tiga dalawa. twenty-four.
Alright, so yan na nga po mga kusina. Um, kunting ano na lang. At malapit-lapit na kaming matapos ni Mother. Ayun. Ayan na syempre. Ayan na. Last na yung isa dun. O, diba?
Meron pa.
Tapos, syempre, meron pa kung ano, um, kasunod. Ayan nga. Ayan na nga.
Sana all na lang sa may pang Noche Buena.
Yes. Ayan, maraming salamat po kay Ninong Ruben sa pa, ano niya nito, pa charity.
Yung iba.
So, malaking tulong na po to sa mga walang handa po ngayong New Year. Kahit nga ngayong Pasko, yung iba wala pong handa. So, ayan. Ay, kahapon Pasko pala. Kahapon pala. <laughs> So, alright. Ayan na.
Maswerte yung mga nakilala kasi yung iba wala.
Yes.
Kawawa yung mga taga-ano.
Of course.
Hindi, hindi nakita, hindi, nakita, hindi pa natin kilala, hindi natin naabot, narating.
Mm-mm. Yeah. Oh, sobrang dami pa pala nitong sobra. Okay lang yan kasi ano, um, meron pang, baka meron pang kasunod yan, di ba?
Malay mo, meron tayong ano,
So, ayun na nga at magano tayo.
Spaghetti.
sana lang merong, merong uling ano, maawa sa kapwa natin.
Kumiya. Kumiya.
Grabe, so, ano ang, ang laki
Ate Angela, Lucky seven.
Thank you talaga kay paring Ruben sa ano, sa pa pang Noche Buena niya sa mga taong walang-wala.
ng ano eh. Yeah. Mm-mm.
At sobra din akong na ano, napaiyak din ako doon kay Ate Nini.
Yes, of course. So, yun na nga. Bilangin natin ulit. three, six, nine,
Ay, akin na. Pauyo.
Ang Lucky seven.
twelve. Diba? Ayan na, nandyan na ang lucky seven.
Pauyo.
Ayun na, ayan na. Last na yan.
Ang tayo na ay.
Ay, oo nga. Last na pala to. Kala ko meron pa, meron pa akong balutin.
Wala nang iba eh. Pang, pang twelve na yan eh. Kasali po dito si Kuya Sunny Parson. So, syempre, um, kasi nasa Makahoy po ngayon sila. Kuya Sunny, um, ano na lang, papuntahin.
Doon yun nakatira kasi.
Mm, papuntahin na lang natin, i-chat na lang natin siya, di ba mga kusina?
Oo.
So, alright, um, ano na natin.
Ito naman tayo mo.
Siguro ma yung sa bigas din na tayo kasali. No?
Ha?
Di na tayo sa, di na, di na tayo sasali sa bigas ba?
Ay, okay lang. Hindi tayo kasali nitong bigas.
Kasi yung iba kasi wala masaing.
Oo.
Meron pa naman tayo masaing. <laughs> Pag wala na masaing, magano tayo ng ube. <laughs> Ano ma? Masarap.
Kamuting kahoy.
Masarap yung kamuting kahoy eh.
Gunting.
Gunting, kuha ka ng gunting.
Sister daw.
Ah, di ba guys?
Yan nga, kainting. Ah, meron pa kaming ano.
Sobrang mahal nito eh.
Ha?
Sobrang mahal. Meron pa kasi kami binigyan kasi kami ni Ma'am Ginaline ng ganito.
Oo.
So, yung para sa amin ay ibigay na lang namin sa iba.
Oo.
Para, ano.
Binigyan, binigyan kami ni Ma'am Jenny Lee at shout out pala kay Ma'am Jenny Lee at sa kanyang family. Thank you din.
Oh, hindi naman sa ano namin yung ano ni Ninong. Kaso lang, yung iba kasi walang ibang makain.
Oo.
Kaya, so, kung meron naman kami, marami pa naman kami bigas.
Pero thank you din kay paring Ruben, no?
Mm-mm.
Kasi malaking tulong ta- talaga to. Kung hindi man tayo makaano ng bigas, ah, siyempre meron kasing mga nangangailangan pa, bigay na muna natin yun para sa atin.
Andyan siya. Mm-mm.
Kasi malay mo, may awa na ng Panginoon.
Oo nga. Kasi, yung ano kasi nalaman namin sa isang bahay po dun sa nabigyan namin ng ano, ng, nabigyan namin sila ng pa-birthday.
Yung malagkit.
Yung pa-birthday.
Oo.
Yung anak niya, yung malagkit daw na binigay namin, yung pinapa-charity ni Ate J J Official. Ayan, shoutout kay Ate J J, maraming salamat din.
Oo, shout out din pala sa mga ibang sponsor dyan.
So, yun nga, ang sabi nga po daw, kwento sa amin kahapon. Di ko lang na-vlog kasi narinig ko lang sila nagkwentuhan ng kapatid ko. Ayan nga si Junli. Yun yung kakwentuhan.
Ano-ano nga yun, John Lee? Inano yung ano?
Ano nga yung sinabi?
Wala daw makain sila, tapos yung malagkit na binigay, nilugaw na lang.
Ah, nilugaw, oh.
Kawawa naman.
Tapos, nilag tapos nilagyan ng asin.
Kaya nilagyan ng asin.
Tinimplahan ng asin?
Kaya nga mga kusina, yung para sa amin ay ibigay na lang namin dun, dagdag namin dun kasi syempre, yung ano nga, um, yung sa kahirapan nga, syempre ram-, mahirap din naman kami, pero di naman, di, na, di kasi namin matiis yung kagaya nila na ano talaga, yung walang makain. Minsan talaga nag-ano sila ng ano eh, ng, anong tawag doon? Ubi.
Okay.
So mag-ano pa sila, maghuhukay pa po sila ng ubi, minsan orabi.
Minsan, minsan nangingi sila ng saging dito. Minsan ano, yung kamuting kahoy, di ba?
Oo.
Nangingi din sila.
Mm. Mm, nanghihingi. Tas kasi kami, meron kaming kamuting kahoy lagi naman. At yung,
Eh, ayoko kasi mawala ng kamuting kahoy. Malay mo, walang tayo ng bigas. Meron tayong makain.
mm, minsan din kasi kami, may, meron din araw or months na time din na wala kaming bigas.
May time din na ano,
Tapos, pang, mga hapon pa kami magkakabigas. Yung ano namin, ginagawa po namin, yung ano, yung kamuting kahoy ay nilalagyan namin ng ano, ng nyog.
nagluluto na lang.
So, yun ang ginagamit, ginaka, kinakain namin.
Gataan.
Ang sobrang sarap. Pero sila kasi nakakapagtiis sila ng isang, ano, isang araw or ano, minsan sa isang araw hindi talaga sila makakakuha ng ano, na makain nila.
Isang araw na walang kain.
So, wala silang kain.
Ano na lang.
Matulog sila na walang kain.
Minsan ano, niyog daw.
Niyog. Ayan.
Kuha daw sila ng niyog doon sa ating ano.
So, pasensyahan nyo na din. Kami nag ano, kasi pag may camera kasi sila ay mahiyain. So, na, mahiya sila magkwento. Yun.
Hindi kasi parang takot sila sa kamera.
Oo, takot sila sa camera.
Parang nahiya sila sa kahirapan nila.
Mm.
Eh kami, lalo na yung mga anak namin, sila sa kusina, eh alam nila na hindi pwedeng itago yung kahirapan dahil hindi talaga namin tinatago yun.
Oh, kasi naman, ah, nakwento po namin yan sa inyo ngayon kasi nga, dito po sila minsan nang, nanghihingi ng ano, ng pagkain, ng kamuting kahoy.
Kain.
So, kawawa naman kasi, kaya minsan pag kahit konti, konti lang na, konti na, kung anong meron kami ditong konti, binibigyan namin sila. So, yun na mga kusina at malaking tulong na po to sa nila, kila, sa kininong sa pagbigay niya nito. Malaking tulong na to sa kanila Ninong. Maraming salamat po talaga. Pauna na lang, pauna ko ng pasalamat. <laughs> Ayan, so syempre, nahihirapan sila magtanggal ng tali.
Oh.
<laughs>
Hindi naman tumatanggal sa ano eh.
Ayan, nahihirapan sila magtanggal ng tali sila mama.
Ang mahal ng bigas na ngayon talaga sobra mga kusina. Grabe. Sana.
Ano nga ba to? Parang,
Ano, one three thirty-five.
ito?
Mm-mm.
Biruin mo.
Yung ano, pinakababa na yan.
Pero doon sa kabila, ba't, ba't doon sa
Pinakababa na.
Noy, paubos ko, Noy.
kabila, yung ganito, ano oh, one four eighty daw.
Bagong dating pa kasi to. Mabuti nga. Bagong, hindi, kakabukas lang kasi nila yung pagbili natin, one four eighty, yung kay Ma'am Jenna Lee.
Oh, may uring ka na.
Nge. So, ayan na mga kusina. Siyempre, magkelo na po tayo para, para okay kaayo.
Eh,
Kulang pa. Oh, kulang pang kunti. Alright.
Kuwang paggamay na konti.
kaya ba?
So, ayan na mga kusina. Dinagdagan na. Oops. Okay na.
Hmm.
Sakto na.
Ay, gunitan mo na isip.
Okay na, okay na si. Na po yung sobra.
Hindi, may sobra kasi. Ito, iubos na lang natin to. I, i ano natin dito sa lahat.
Oo, sige. Oo.
Pandagdag, dagdag.
Ayan.
Hmm.
So, yun na nga mga kusina. Dinagdag na ni Mama. So,
Oh, ano mo yan, tanggalin mo yung iba.
bug tanggalin yung tali nito kasi para ano. So, yun na mga kusina.
Iubos na natin to.
Hindi po kami kasali dyan kasi. Ko na, akala ko kasi ano.
Ano lang.
Wala, wala siya talagang sobra. Sakto lang. Yun pala meron pa konti. So, hindi ko maano yan.
Ah.
O, diba guys?
Ayan.
Ayan guys. Ayan. So, ayan na nga yan na ano namin, diba?
Ayan, tapos na namin.
O, tinapon na yung sako. So, ayan na nga mga kusina.
Hindi yan itatapon, no?
Gagamitin yan.
Lagay lang sa tabi.
Ayan na po yung ano namin. Siyempre, um, ipamigay po namin yan. Siguro dito na lang sa bahay namin. Papuntay na lang siguro dito.
Aba, hala.
Ay, hindi.
Hindi.
Ipamimigay talaga ng punta doon sa bahay-bahay, no? Or dito na lang siguro.
Hindi yata, dito na lang mamaya.
Oo, dito. Papuntay na lang dito.
Wala magbubuhat, wala si papa mo. Wala dito nang may ano.
Hmm. Maganda sana kung may pag-games. <laughs> Pag-games.
May pang ano?
Yung ano, yung sa number tapos anuhin kung alin ang ay ano. So kaso, kailangan gamay gamit ka pa dong iba eh, ma.
Di, eh, mas maganda yun sa upuan.
<laughs>
Yung paunahan sa upuan.
Paunahan sa upuan. Wala tayong magagamit na upuan.
Walang upuan eh.
I...
Ano, mag-isip kayo anong dapat. Eh, paano naman yung matanda?
Hmm. Hindi. Consider na lang natin yun.
Gugulong-gulong.
Consider.
Hmm, sigurado hindi yan naka, ano dito. Eh. Yung iba, mahihain eh.
Mahiyain kasi nga naman yung iba.
Bigay na lang natin.
So, bigay na lang natin sa kanila tong ano. So, pakantahin na lang natin sila ng ano.
Merry Christmas.
Ng Merry Christmas and Happy New Year.
Merry Christmas.
Merry Christmas and Happy New Year.
No.
Kayo, yung hindi kakanta, yung pilitin kasi ano.
Eh, ako, kakanta ko.
Oo nga naman, wag na lang. Ibigay na lang natin sa kanila to.
O, diba guys? Tapos na kami. Ayan.
Yan. Thank you sa may ano, sa may malambot na puso.
Yes, of course.
Ayan, akin na.
Ayan na nga mga kusina. Uh, tapos na po namin nabalot. So, so yun na nga.
Ayan. Ayan na.
Um, kita nyo naman, diba?
Ayan, yan, yan.
Nasa likod ko pa. Ayan o, tatlo pa po yan.
Ayan, ano, sa likod niya.
Ayan. So, tatlo pa po yan sa likod ko.
Paano sumandal si Kusina eh?
Alright. Sumandal ako kasi, iba na kasi yung, ano, matanda na kasi sumasakit yung likod. Ay, charot!
Diba?
<laughs> Joke lang! It's a prank. Hindi, talagang may ano kasi ako sa ano, sa likod talaga.
Ayan, bigas namin.
Hindi ba?
Thank you pala sa ano, mga sponsor namin.
Ayan, maraming salamat po kay Ninong Ruben sa mga sponsor natin, sa mga O F W.
Hindi nagsawa.
Ayan, maraming maraming salamat. So, pasensyahan nyo na ako kasi makulit lang ako ngayon.
Natin yan.
Oo, ma, kasi mukhang ano to eh.
Dire ang uban kay doble na kami.
Itong sa atin, wag na. Kila, kila ate, wag na. Sa kanila kasi, pag ano kasi, baka maano ba? Baka maano.
Teka lang, teka lang, huwag muna. Pag-isipan ko. Ano ba to?
Kasya pa kaya yan?
Okay, doble. Hindi, ganito na lang. Di ba pupunta sila dito?
Mm.
O di, kanya-kanya na lang bitbit ng ano.
Mm-mm.
Huwag na, huwag na i-doble kasi ano. Baka, pag i-doble natin, siyempre papasok natin dyan.
Pupunta naman kasi sila dito eh. Yes.
Mamaya, maano tong bigas. O di na,
Hindi, may pandagdag pa tayo nito eh. Tinapay.
oo nga pala.
Mm-mm. Hindi pa kami tapos mamili.
Mamaya, meron pa pala.
Kasi yung tinapay hindi pwede na ano, um, tawag niyan, nawala yun.
Meron pa palang kasama yan.
Meron pa po yan kasama yung ano.
Yung ano, yung tasty.
Ito ma, oh, ito lagay mo ma.
Tasty.
Tasty. Ah, diba? So, syempre, abangan nyo na mga kusina. Alam nyo naman.
Sabi nung ano, nung tindera, yung binilhan natin ng plastic.
Mm.
Di ba pinili kong plastic ganito, kulay blue, ganito.
Yes.
Sabi nung tindera, anong lalagay nyo? Sabi ko, pang ano, pang Christmas sa mga, sa mga tulad lang din namin, mahirap. Sabi niya, eh di ba, Christmas ngayon, wag yung blue, pangit yung kulay. Ito yung binigay niya sa akin.
Red ang binigay sa amin.
Red.
Kasi daw maganda daw sa New Year at Christmas.
Red daw dapat, sabi niya.
So, diba?
Oo.
Tama naman yung ano niya, suggest niya. Kasi pangit naman yung kulay blue na pang ano, New Year tsaka ano.
Oo.
Hmm.
Pang ano, pang sabi pa nga, regalo sa kanila. So, so mas maganda yung ganito, yung kulay red. Ah, di ba, sanali mo yun. Sana all may red.
Ang saya siguro, no, sa ano, pakiramdam.
Yeah. Yes.
Na, basta, basta ang saya talaga kahit ngayon iniisip ko na, na ang saya sa pakiramdam kapag nabigyan ka na yung, yung gusto mong bilhin, hindi mo mabili-bili kasi nga wala tayong pera, walang pera.
So, ayun nga.
Tapos meron. Biruin mo ang kilo ng bigas ngayon.
Ang mahal, fifty-nine?
fifty-nine.
May sixty?
Hmm. Yung sixty mo, yung sixty mo, may piso ka pa naman.
fifty-nine ang pinakababa. Oh, may, ano, fifty-nine ang pinakababa.
Hmm.
So, yun na nga kusina, abangan nyo na lang. At syempre, uh, bibili tayo mamaya ng, ano, ng tasty yung tinapay. So, syempre, abangan nyo mga kusina. Kasi hindi pwedeng wala yun. Kasi nakasali po yun sa budget. Yung ano lang kasi sa hotdog. Yung hotdog po kasi mga kakusina, ah, uh, nas, masisira kasi.
Masisira eh.
Kaya, ang ginawa namin, tigdadalawa na lang po siya na, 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 Lucky seven.
Lucky seven.
Ay, tagal ko magsalita, char.
Bulol.
Hindi ah.
Bulol pa.
Kalimutan ng blanco lang.
Alright, so syempre, abangan nyo na lang. Let's go. So, yung mga kusina, ah, ibigay na po natin tong, ano, ah, para kay, ano ay, kay Ramel. At ito na po, ah, patulong tayo kay Bitbit kay I C. May pangalan kasi din yun, ayun, oh. So, syempre, um, nandito kasi dumaan kasi nagpa-charge ng cellphone. Right. Mga kusina, at ito na, um, ibigay natin panghanda sa New Year.
Pangbigas ngayon.
Maraming maraming salamat ha sa nagbigay nito kay si Ruben sa kanyang paunang pang New Year namin.
Pang New Year.
Maraming salamat po.
Right. Mga kusina, ah, syempre po mga kusina, ibigay na po natin ang kay Ate, Al, ay, kay Ate Jimailana, Missus Kay Aljor. So, let's, ayun o.
May nga na, Jesse!
So, nagpaganda pa po siya.
May ngan!
Nag-lipstick sa...
So, yun na. Ay. Ito po siya mga kusina ang ibibigay natin.
Ay, nana dahil, se.
Ah, Aljor. Oh, Aljor.
Wala na, wala na nagdag.
Meron pa. Meron pa dagdag. Oh, dagdag oh.
Next.
Oh, yan na.
Pwede pa oh.
Wala! Wala na.
Ay, pwede pa sana yun.
So, yan ay pang New Year.
Pang Noche Buena. Sabihin mo nga.
Hindi ko kamabulol ko.
Noche Buena.
<laughs> Noche Buena.
Sabi, sige na. Noche Buena.
Noche Buena. Ikaw, ingunin mo Noche Buena.
Ah, ayan.
<laughs> Noche Buena.
Sino pabigay na to?
Oh, ha?
Sino pabigay?
Ninong Ruben.
Ayan si Ruben. Thank you, thank you talaga sa ano, pa Noche Buena mo sa amin.
Oh, may ko na rin, no?
Ayan.
Lagot. <laughs> Lagot, oy.
Ayan, Sir Ruben, maraming salamat po sa paano Noche Buena mo sa amin. Ano, malaking tulong na po ito sa amin para di na po kami bibili. Maraming maraming salamat po. God bless.
Alright.